Na-experience ko sa ONA Coffee ay nagkaroon ako ng menstruation at the age of sixty-one. That was last year. Pero nag-stop ang mens ko, fifty years old ako. At nung lumabas na yung menstruation ko, nasa, na ginhawahan ng aking pakiramdam.
Yung una, asawa ko, four years nang nagka-diabetes. Nung uminom siya ng ONA Coffee, nagnormal ang diabetes niya. Ako din po, nagkasakit ako ng ischemia heart disease. Nung bigyan ako ng referral para sa heart center, one hundred twenty thousand ang hiningi sa akin. Wala akong maigastos na ganun. ONA Coffee lang ininom ko. Hindi pa ako nakaubos ng ten sachet. Gumaling na ako. Kaya ito ako ngayon. Napakaganda ang product ng Essensa.